Yourself, and that's what I think. Tatagalog ko na lang. Okay. Ulit yon. Para sa akin po, alam naman po natin, Lu, tama na. Ay, oh, eto na, last na to. Yun na yun, ayoko na. Oh, sige po.
I'm sorry, candidate number 12, 45 <laughs> seconds.
Isang beauty queen mula Umingan, Pangasinan ang kinagigiliwan at hinangaan ng netizens matapos mag-viral ang kanyang nakakatuwang karanasan sa question and answer portion ng isang local pageant. Nakilala si Miss Mariel Gualon matapos mapanood ang kanyang candid at nakakatawang reaksyon sa on-stage interview kung saan tila natigilan siya sa pagkakasagot sa tanong. Gayunpaman, ang kanyang grace under pressure, charm at overall performance ay sapat upang mapasama siya sa top winners ng patimpalak. Na-mental block man, pero hindi nagpatalo sa ganda at confidence ayon sa mga netizens na todo suporta kay Mariel. Biniro pa siya online bilang Queen of Authenticity dahil sa kanyang natural at relatable na pagkatao sa entablado. Sa kabila ng tila mental block sa gitna ng Q&A, nagtagumpay pa rin si Mariel Gualon matapos hirangin bilang second runner-up sa Mutya ti Umingan 2025. Patunay lamang si Mariel na sa mundo ng pageantry, hindi lang talino o kasagutan ang sukatan ng tagumpay, kundi puso, tapang at pagiging totoo. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.